Hello mga friends! Welcome back to our YouTube channel again. Ngayong araw, ikukwento ko sa inyo ang aming simula dito sa Victoria, Canada. Bago pa man kami dumating dito sa Canada, binabaan namin yung benchmark namin ng trabaho or level ng trabaho na makukuha namin dito. Kasi nga, iba yung standard dito. Hindi mo agad mapapractice yung pinag-aralan mo sa Pilipinas o sa ibang bansa kung saan ka galing kasi kailangan mo mag-upgrade or mag-aral pa ng konti para maging exactly the same yung equivalency ng pinag-aralan mo. Kaya pagdating namin dito, binigyan namin ng 1 month yung mga sarili namin na maghanap ng trabaho na gusto namin gawin. Kasi ang daming trabaho dito. Pwedeng dumating ka ngayon at saka in 3 days magsisimula ka na. So, ang nangyari, binigyan namin ng 1 month ang mga sarili namin upang maghanap ng medyo trabaho na related naman sa mga natapos namin. At luckily, ang una kong nakuhang trabaho dito is teaching. Naging teacher ako pagdating ko dito sa Canada. Teacher ako sa elementary school, isang private school. Pero hindi ako nagtagal kasi substitute teacher lang ako. So at the end of the school year, naisipan ko na hindi na bumalik. Actually, gustong-gusto ako ng principal doon at saka yung teaching staff. Kaya lang, medyo na-stress ako ng konti sa style ng mga bata. Ibang-iba sa Pilipinas at sa South Korea kung saan kami galing bago kami pumunta dito. Kaya, I decided to stop muna sa teaching at maghanap ng bagong trabaho. At ito yung nakuha kong bagong trabaho dito sa retirement center. Ang unang naging trabaho naman ng asawa ko, si Jane, ay doon sa First Nation institution. Siya ay isang financial clerk and accounting. So, we cannot really say na kung pagdating mo dito sa Canada na magiging low jobs na talaga yung mapapasukan mo. Nakadepende din kasi yun sa background mo at saka sa experience mo. Kung gusto mo lang talagang makakita ng medyo okay-okay na trabaho, give yourself time. Pero usually, napupunta sa housekeeping, janitorial job, at saka food services yung mga pumupunta dito agad-agad kasi sa daming expenses, sa daming mga gastusin sa pagpunta dito, mahirap talagang mag-stop ng trabaho katulad sa amin na tumigil kami ng isang buwan mahigit para makapag-isip at pumili ng job na gusto namin gawin. Hindi naman namin ina-advise na tumigil kayo ng trabaho sa pagtatrabaho at saka maghintay ng 1 month or 1.5 para makapagpili ng job na gusto nyo. Hindi namin ina-advise yon kasi dapat talaga merong kita dito sa dami ng babayarin. So pagkatapos ko doon sa teaching job sa isang school, nakahanap ako ng isang job. Ito ay ang support services. Ang naging role ko dito, nagiging first responder ako, food server, at minsan housekeeping section naman. Naglilinis kami ng mga rooms ng residente. Baga, ito ay home for the aged. Pero ang tawag dito is retirement center. Yung mga nagretiro na, dito na sila tumitira kasi naging busy na yung mga anak nila at saka mga apo nila. So, dito sila tumitira sa retirement center upang merong mag-alaga sa kanila. Mahal ang bayad dito, kaya sinisigurado ng mga matatanda or yung mga elderly Canadians na meron silang pension para pwede silang tumira sa mga retirement centers kasi nagbabayad sila ng buwan ng fee. Medyo mababa ng konti ang rate dito sa support services job kumpara doon sa teaching job na iniwan ko. Pero I'm okay. Chill-chill lang. Menos ang stress dito. Ang gagawin mo lang, ngiti-ngiti, linis-linis, at saka magbabantay ka ng phone para makapag-respond ka sa mga needs ng mga residente. Kaya ito na, ready na ako. Papasok na tayo at dadalhin ko kayo sa aking work.
Here, papasok na. See you later.
Ito yung staff room. Dito kami kumakain ng lunch and dinner. Dito rin kami tumatambay pag break time. Meron din naman kaming mga lockers. Dito kami nagpapalit ng aming damit kasi kailangan naming magsuot ng scrub suits, kunwari parang nurse, pero hindi talaga nurse. Pareho lang ng damit ng nurse. <laughs> So ako nagpapalit ako ng scrub suits kasi ang role ko ngayong araw is dietary aid. Nagde-deliver kami ng mga food galing sa main kitchen at saka dadalhin namin yung mga meals ng mga residente sa kani-kanilang floors. Merong 40 residents bawat floor. So, ang cart na dadalhin namin is malaki kasi good for 40 people sa isang floor yon.
Happy lang, no negativity. Ha ha ha.
Ito yung setup sa loob. Para siyang hospital divided into several rooms and owned by one resident. Maganda. Very relaxing yung place.
Positivity lang, no negativity. Mop the floor. It's 4 o'clock and shift is over. The weather is perfect today. It's not hot. It's kind of chilly. Early fall here. Let's go home. Still early here. It's like 4:05. So I'll be passing by the bank. See, may time pa. I will also be passing by the grocery store. Ang paboritong <laughs> grocery store, Walmart. <laughs> Kasi mura, mura dito eh. Hindi naman that high-end yung mga binibenta, but makakasave ka pag sa Walmart tayo. <laughs> See you later.